Hello guys! Good afternoon! Welcome back to my channel, Asawa ng Mekaniko. For today's video guys is magwashing lang ako dahil wala na akong video. Ayan guys, ang gamit ko pala dito ay tabo lang dahil hindi ako marunong maglagay ng ano, masikip kasi yung hose yung binili ni Kahibi. Hindi ako marunong maglagay doon sa gripo kaya nagtabo-tabo na lang ako. So for today's video guys is wala akong ibang magawa, wala akong ibang ganap kaya nag-washing na lang ako. After ng live ni Mami Yan Vlog, nag-washing na lang ako kasi ano, parang masakit yung ulo ko sa kakahiga. Wala akong ibang ginawa kundi humiga lang. Parang sumasakit na yung ulo ko guys. Hindi talaga naging productive yung araw ko. Ayan, pagpasensya na niyo yung ano ko, background kasi hindi pa yan na sementado ni ano, Kahibi yung shop niya dito sa bahay. Pero malilinis na din tong buong bahay kasi kukunin na tong mga unit. Gagawin na talaga tong ano, bahay, totoong bahay. <laughs> Makakatanim na ako ng mga bulaklak. Ayan, makakatanim na tayo ng mga gulay. Kasi andito sa paligid namin is puro sasakyan. Ayan, trapo-trapo lang tayo, punas-punas, kuha yung mga ano, mga abog-abog. Kumusta kayo guys? Kumusta ang ka-team ko dyan? Team Puruda, Team Puyatas, kumusta kayo? Ate Ana, kumusta? Sana okay ka na, magpagaling ka. Bishi Master War, matulog ka din pag may time dahil katawan lang natin ang ating puhunan. Bishi Merl, ingat ka lagi sa iyong work. Sisi Bell, ingat ka dyan sa malayo. Sisi Koy Bams, ingat ka sa pagtatahi. Baka matahi mo yung daliri mo. Hey, joke lang. Sisi Koy Wing, ingat ka lagi. Ayan, enjoy-enjoy lang kayo sa inyong mga work para hindi kayo homesick. Sa lahat ng mga OFW, ayan, enjoy lang kayo para hindi niyo masyadong maisip yung mga pamilya ninyo. Sa lahat ng mga sisikoy dyan at mga ka-brothers ko, ingat kayo lagi. Sa aking mga katimpoyater, si Sien, mega love shout out, Madam Elena Vlog, Sis Pretty, Ate Grace, Mama Maripi, shout out sa lahat, Sir Ram Family TV.
Ayan. So, napakahirap guys pag tabo lang yung gamit mo. Masarap, ay masarap. Ano ba tong masarap? Maganda, maganda pag hose yung gamit pag nag-washing. Ang ingay talaga dito sa amin guys kasi malapit lang kami sa daan eh. Kaya ayan, daming sasakyan na dumadaan. So ayan guys, tuloy tayo sa ating kwentuhan while gawashing ako. Kumusta nga pala kayo? Kumusta yung mga buhay-buhay ninyo? Kumusta yung mga ano niyo, mga pakiramdam? Sana nasa mabuting kalusugan kayong lahat, mga kapatid ko sa YT. <clears throat> Napakahirap magkasakit, lalo na't nasa malayo kayo, lahat ng mga OFW. Ayan. So, wala na ako ibang masabi kundi thank you sa lahat na nagmamahal kay asawa ng mekaniko. Sis Daday, Daday Love Love. Kaano ko pala yan si Daday, Daday Mix TV. Ate ko pala yan. <laughs> Hindi ate na kapatid kasi nakaano na din ako, naka-seminar ako ng Prix. Yung tawagan sa Prix is ate and kuya. Si Tantan din pala, mega love shout out, Christian Aliger, Ate Elizabeth Minerva. So wag na wag natin kalimutan si Shasta Dear, ang ating Agaw RMTV, Pugi, mega love shout out. So ayan na guys, tuloy-tuloy pa rin ating kwentuhan. Napakaputik naman dito. Yan guys, itinry ko yung ano, biddings ng ano, biddings ba tawag dyan? <laughs> Sa pick up yan guys. Kinuha ko kasi nilabhan ko yan, pero hindi pala pwede. Hindi siya magkasya. So ayan guys, wala tayong ibang ganap, wala tayong ibang makwento. <laughs> Basta ingat kayo lagi mga kapatid ko ha. Mga ka-YT ko, sana hindi kayo magsawa na magsuporta sa ating mga channel. At sana din bigyan niyo ng time na mag-rest yung mga mata ninyo. Kahit saglit lang. Nag-advise ba yung laging nagsi-cellphone din. So, ayan na nga guys, kwento na naman tayo. So, kumusta kayo? Kumusta yung mga hanap buhay ninyo? Ang ingay talaga ng mga sasakyan dito guys. Ayan. Kumusta yung mga anak ninyo? Kumusta yung mga pamilya ninyo?
Ayan. Kumusta ang lahat? Sana nasa mabuting kalagayan kayong lahat, mga kapatid ko. So, ayan na nga, guys. Si Siyams, kumusta pala? Sorry, nakalimutan ko si Siyams. Si Sisi Hapon ni Sangpango. Si Sis Jackie Family Vlog. Mega love shout out, sis. Kumusta kayo? So, kumusta is a magic word na nagpapasaya sa akin lagi. I-shout out ko pala ang laging nangungumusta sa akin araw at gabi, gabi at araw. <laughs> Thank you, thank you so much, my Bishi Mar, Listani Vlog, and Bishi Warren. Thank you so much sa inyong dalawa, sa palagi niyong pangumusta sa akin. So, ayan na nga guys, napakakulit niyang dalawa kasi ano, pag hindi ako maka-chat sa kanila, sila talaga yung nag-chat sa akin, nangumusta. Ayan, nakalimutan ko na naman ikamusta ang ating uhaw, Ancotic Channel, mega love shout out. Ang sakalam nating host na si Ancotic Channel. Napakahirap talaga magtagalog nitong bisdak, guys. Pasensya na kayo sa aking pronunciation. Kasi bisdak kasi ako eh. Ayan na naman yun. Ayan na naman yung sasakyan. Pasensyahan nyo na, guys. So, tuloy tayo sa ating kwentuhan. So, ang aking kalagayan ngayon ay nasa mabuting, ano naman, mabuting kalagayan. Sa awa ng Diyos, nakakaraos sa pang-araw-araw. Minsan, na heartburn ako kasi hindi na ako nag-exercise. Medyo, ano ko, tinatamad. Pero ngayon, need ko na talaga mag-exercise kasi parang natatabaan na yung puso ko. Ayan, tumitibok pa naman. So, shout out sa mga puso dyan na nahihirapan na tumibok. Charot. Nahihirapan na tumibok dahil sa ano, sa stress ng buhay. Pero wag na lang tayo magpadala sa stress, guys, kasi talagang andyan na yan, ano na yan sa ating buhay, parang kapatid na din natin yan. So, nasa atin na yan kung paano natin dalhin ang stress. And then, yung mga problema natin, itawa na lang natin yan. So, ayan guys, malapit akong matapos sa aking pagkukwento. So, yan na guys, ituloy na natin ang pag-shoutout. Shoutout kay Indiana Vlog, kay Kapakoy, kay Marites Tipudan, kay Simply Ella, Kay Mami Fee Vlog sa Team Puyaters. Sa lahat ng mga hindi ko na shout out, kay Sis Maricel Bilionis, mega love shout out sis. Kay Sis Mara Mara, kay Sis Teacher N, mega love shout out sa inyong lahat. Ayan guys, sa hindi ko na shout out, Team Kuroda, Team Puyaters, ayan, I love you all. Ingat kayo lagi and God bless us.